Good morning guys! Ito na naman tayo sa laot. Kumusta na yung panahon sa inyo guys? Ah, dito sa amin ay bahagyang humina na yung ano, yung bagyo at natural na habagat na lang. Pero nandyan pa rin yung kapal na ulap. At bandang tanghali bago siya lumalakas. Ngayong umaga medyo hindi pa gaano kalakasan yung hangin niya. Pasikat pa lang yung araw guys. Yan kung makikita natin. So naglaot na naman kami ng pamante or palubog kung tawagin dito sa amin. So, hindi muna tayo ng palayo kasi kanina sinubukan namin lumabas. Ay hindi pa kaya, medyo malalaki pa yung alon. Baka abutin tayo ng umaga bago makarating doon sa spot natin kasi medyo malayo-layo yun. Kaya nag-decide tayo na dito na lang muna maglaot sa may papasok dito sa amin sa may luok. So bali yan lang yung kapayas guys. Yan, yan lang yun sa amin. Malapit lang kaya hindi masyadong nakakatakot kahit na lumaki yung alon, mabilis lang tayo makakauwi. So shout out nga pala kay Toby Vlog. Ayan, support nyo guys yung kanyang channel. Kung gusto nyo makakita ng mga fishing adventure about sa panghuhuli ng tabagak or tamban, yan, bisitahin yung page niya guys. At syempre kay Bats Ariel Bakusa, yan, support nyo rin kanyang page guys. At kay Sir Rogelio Plaza, yun, kay Bay Jojo, Bay Jojo, shout out sa inyo dyan sa Puerto Princesa. At kay ano guys, kay Biyaherong Perlas ng Palawan, yan, kay Gerald Amuto Perlas, yan, shout out sa iyo idol. So ayan guys, antabayan natin mamaya kung ano yung mga mahuli natin. Sana makadali tayo dito. Kahit na pakunti-kunting huli lang, uh, makapambigas-bigas lang, okay na. At least sa pangulam ay libre na tayo. So ganyan lang talaga sana buhay guys, pag malakas yung panahon ay tiyaga-tiyaga lang, bawi lang tayo pag medyo kumalma na. So yung kasama natin ngayon, <laughs> siya boy! Hi muna dyan boy! Yun, oh.
Hi!
Uh, tapos si Uwa. Ano si Uwa, tulog pa. Puyat siguro kagabi, nanood siguro ng kardo yan. <laughs> Ay, wala nga palang kardo ngayon kasi uh, linggo na, linggo. Uh, sa Lunes na pala. So ayan, pasikat na yung araw. Mamaya-maya lang, hila na rin kami ng lambat namin. Hila na kami ng lambat guys, umaga na. Ayan, hinihila na ni Aboy yung ating ano, lubid. Sana makadali tayo. Ah, hindi na muna natin naandaran yung makina kasi hindi naman gano'ng kalakasan yung hangin. Ayan, kung mapapansin nyo, medyo banayad na yung ano natin, yung dagat. Bato! Ang unang huli. <laughs> Ito na, may isda na tayo. Yan, salay-salay. Maganda-ganda yung bungad ng isda natin ngayon kasi nga, nagpakita na kagad yung mga target nating isda, yung salay-salay. Isda bato. Isda bato guys. Yun. Torsilyo. Pag dito sa mababaw mag-area, ito yung mga malimit na nahuli. Yan, kasi nga pag malakas yung panahon, uh, pumupunta to sa tabi. Ayun, malaki! Wow! <laughs> Ang laki! Yari siya. Yan, comment out below guys kung anong tawag sa inyo ng isdang ito. Dito kasi sa amin, torsilyo or batog kung tawagin. Yan. Okay. Yan pa. Bonete.
Yun. May buraw. <laughs> Sobrang lakas ng ano. Umabot na yung buraw dito sa tabi. Yan. Ito yung masarap sa prito, sa sinigang at sa paksiw. Yan, kahit anong luto guys, yung isdang ito. Ah, may liwit na guys. Ay, ito na. Nagpapakita na yung mga liwit guys na isda.
Ayun, mas
Yan. Ito pa. Kalimitan kasi guys, pag malakas yung ano, habagat, nagpapakumpleto yung mga isdang ganito. Ito pa ang mas malaki. <laughs> You know? Napakasarap na nito sa kinilaw guys at isdang ano, kinilaw at prito. Yan. No? Wow! Silyo. Yun! Uy! Nahulog pa! Ay, nahulog na. Sayang, <laughs> laking isda sana, mahulog. Nahulog. Ito, may kapalit. May kapalit! <laughs> Nahulog din siya guys, tapos may kapalit. Ha? Ang sarap niya sinigang, isda yan. Yan, bali yung isda, nandito banda sa may ano, sa may ariba, sa malakas na part na area. Yan, sunod-sunod daw. Nandito yung mga salay-salay. Kaso hindi natin kayang abantihin kanina doon sa labas kasi nga maalon. Kaya dito lang tayo nagbitaw. Kaso yung isda, dito lang din banda. Kaya, di bali, baka bukas pag kumalma, mabantihan natin yan doon sa may bandang taas. Wow! Baulo! <laughs> Laki guys! Sarap nito sinigang. Uy! Isda pa to. Wow! Bisugo! <laughs> Ah, tagal yan. Yun! May kasama pa. Kasama salay-salay, dalawa. Nakabawi-bawi tayo dito sa may bandang taas. Sabon. May buraw pa guys. Buraw. Buraw.
Yun, suko. Gaganda na lang ng isda dito banda sa ano? Ah, may bandang taas. Busy-busy na sila magtanggal guys. Kanina medyo malungkot. Kasi nga walang tinatanggal. Ngayon yan na. Iwit, iwit. Yun. Suyo. Tunggal pala ito, boy. May malalaki na yung liwit guys. Nagpapakita. Yung salay pa. Oh. Makababa pa yung lambat natin kaya makaka makakahagi pa tayo nito ng marami-rami. Ah. Uh, guys, oh. Boy, pangalan boy. Tamang-tama lang yung laki yung size ng ano, ng mga salay-salay sa lambat natin. Pangmatang isyo talaga. Yung salay-salay. Oh. Sariwang sariwa, gumagalaw-galaw pa. Uy, baulo na naman. Salay-salay, boy. Uy, ganda na ng isda dito sa taas, boy, no? Na, tapos na yung ano guys, tapos na yung matang otso natin na lambat. So nandito na tayo sa matang siyete. Yan, ito na. Matang siyete natin hinihila natin, malalaki na yung mata. Yan, bali yung sapsap na mahuhuli nito, pili na. Malalaki na.
Huli na. Yan. Malalaki na yung sapsap guys. Ang sarap na nito pang sinigang. Pang sinabawan pala. Yan na, malaking salay na yung nahuli. Oh. Yan. Pag nandito pa rin yung kawan mamaya ng baulo, yari yan sa matang city natin. Huli talaga yan guys. Matimingan yan, nandito pa rin sila. Ah, sapsap. Yan na guys. <laughs> Ito na yung baulo na sinasabi ko. Yan. Boy. Yan boy. Sayang hindi gaano kakapal. Yan na boy. Yan na. Hey guys. Ayan na. Ikaw na bahala yan boy. Uy, malaki. Wow. Malaki. Grabe, nangatin ako sa burol guys. <laughs> Sobrang dami. Wow. Paulo na naman. Uy. Uy, uy. Yun, oh. Yun. Oh. Paulo pa. Ay. <laughs> Thanks God. At sinwerte kami dito banda sa taas. Yan, maganda-ganda isda natin dito sa may bandang taas. Mga baulo at salay. Yun. Dito guys. Uh, medyo mahal na yung presyo nito. Yan, kaya makaapat na kilo man lang tayo ngayon. Ayos na. Yun. Ayan. Yun. Baulo. Wow. Wow. Ito pa. Yay. Yay guys. <laughs> Pa. Ang galing na tingnan. Uy. Kalaki bisugo boy. Bisugo. Ito ang bisugo guys oh. Ang laki. Ang laki.
Wow! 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 Guys, tingnan nyo. Ganda. Ayos na boy. Malalaki na yung salay guys kasi nga matang shitty na ito yung lambat natin. Sakto, sakto talaga siya. Oh. Mahulog. Pa, isa pa. Uy, ayan na. Wow! Yan, buhay na buhay yan guys. Oh. Sariwang sariwa talaga. Yun. Ay! Isang kumpol. Sayang guys oh. Kinain na ng pawikan. Naunahan tayo. Yan. Oh. Guys. Oh, boy. Patanggalin natin ito kaya boy. Para matapos tayo, baka maunahan pa natin, maunahan pa tayo ng ano, ng mga kaibigan natin sa ilalim. Kasi nga pag ganitong may huli, nanginginain din yan sila. Kung sa Ilonggo pa, mangayo man sila par. Ah, pati yung isdang kanduli, nakikisabay din. Yan, kanduli dito kung tawagin sa amin guys. So comment down below guys kung anong tawag sa inyo ng isdang ito. Yan, kanduli. Yun oh. Yun. Yun naman. Halos ah, baulo at sanay-sanay yung huli natin ngayon. Bali, ganitong isda talaga yung target natin dito sa may bandang kanto ng Baura. Yan, dito kasi sila pag malakas yung panahon, dito sila nagpapakubli. Yan, tested na namin to dito guys. Pag malakas yung panahon tapos biglang humina, kumalma. Yan, maganda mag-area dito. Nagtatago rin siguro yung isda dito banda, nagpapakubli rin. Tinik boy ha. Okay guys, so. Yan, kanduli. Iba oh, abo.
Yun, kanduli again. Sakit pa naman ito makatinik guys. Ito, kanduli. Kaya malapit na tayo matapos guys. Kalahating panyo na lang. Dari masama.
Marami.
Mamaya ipapakita ko yung huli natin. Oy! <laughs> Patapos na tayo guys. Nakahagi pa tayo ng isang kawan ng salay-salay. Wow! Tignan nyo guys. So, dahan-dahan. Dahan-dahan. Yun! Yun. Comment down below guys kung anong tawag sa inyo, sa inyo na isda na to. Dito kasi sa amin, salay-salay. Yan. Medyo masilaw na. Mataas na yung sikat ng araw. Oh. Oh. Nakakatanggal ng pagod guys pag nakakita tayo ng ganito. Ng isang tumpok. Ito na bahala dito boy. Papatanggal na dito kaya boy. <laughs> Oh. Wow! <laughs> Maganda tingnan boy. Yan, tapos may isdang lepti pa. Ito, pakita sa inyo. Yan. Dito sa amin guys, yung tawag dito, lepti. Yan, na isda or Spartan kung tawagin. Ah, comment down below guys kung anong tawag sa inyo ng isdang ito. Yan, mali malimit itong nahuli sa pangawil. Yan, sa kitang. Yan, tapos yung sa mga lambat na pa pangmalalakihan. Ito, ito yung mukha niya. Yan. Buya na, buya. Tayo. Yun. Patapos na tayo, may ah. Patapos na tayo, may nagpahabol pa. <laughs> Yan o. Yeah! Uy, nasa abante boy. Tingnan nyo guys. Hala. Wow. Thank you Lord. Oh. Grabe. Talaga naman hindi natin inaasahan, hindi natin hawak yung ano natin. Yung, kumbaga, yung sitwasyon natin sa dagat, di natin alam kung may huli o wala. Ah, bigla na lang na ano, bigla na lang minsan isipin natin, kala wala, kala natin wala, yung pala sa may bandang unahan, biglang marami. Yan. Kaya dapat huwag tayo lagi mawala ng pag-asa guys pag nasa laot tayo. Ah, hanggat mahaba pa yung lambat natin, nahihilahin, huwag mawala ng pag-asa. Kaya malay natin sa may bandang unahan, may isang tumpok na yung ano, kawan ng isda tulad dito guys. Yun. Yun. Thank you Lord, salamat sa blessing. Dito na lang natin ito ilalagay. Ah, dito. Kaya pakatanggal natin kaya boy. Walang bahala yan boy. Yun, meron pa dito.
Wala na.
Sa may bandang unahan. Magandang tingnan kung ganun karami yung ano guys. Ah, ito pa. Meron pa, oh, yun.
Kameratin mo lang mayroon pa. Hindi yung wala na.
Ah, buya na. Wow! May kanduli pa boy. Sa may bandang huli. So, may nagpahabol pang kanduli. Yan. Ito na yung bato natin guys. Tapos na tayo. Yun, masilaw na. Hey guys, tapos na kayo maghila ng aming lambat. Yan, lubos ako nagpapasalamat sa inyo guys sa uh, walang sawang suporta nyo sa panonood at pagsuporta sa ating mga video. Uh, please follow at pakishare na rin guys ng ating mga video para lagi tayong updated. So ayan, nagtatanggal pa siya boy. Yan, yung isang tumbok natin kanina na nahuli. Bali, pakikita ko sa inyo yung mga nahuli naming isda guys. Nandiyan sa unahan, tapos yung iba nandun sa bandera. Yan guys, yan yung mga nahuli naming isda. Yan, sari-sari yan. Pero karamihan talaga kwan, salay-salay at paulo. So yan guys, that's all for today. Thank you for watching. Bye-bye!